Oh, kambal yung anak mo. Ah, anak mo pa yan. Kambal ano? Galing mo ah, kambal yung anak mo ah. Kambal. Oh, kambal yung anak niya guys oh. <laughs> Kambal. <laughs> Eh. Kambal yung isa, dilaan mo din ah. Oh, kambal yung anak mo. <laughs> Kambal yung anak ni Ateng. Sigurado medyo nahirapan to, kambal eh. Oh. Oh. Meron pa rin siyang placenta oh. Basag ang pula ni Ateng. Basag ang pula. Kawawa naman no, dalawa yung ano niya, anak niya. Twins. Oh. Ayun, nanganak din. May isa pa doon. Ala na, talagang konti na lang. Oh. <laughs> Twins. Twins. Ay, ay, ay. Tapos na naman ang isang araw. Katatapos namin maggatas. <laughs>